Sa ating Lingap News, matapos po ang nangyaring pananalasa ng bagyong Nando, nagtamo ng matinding pinsala ang mga lugar sa Northern Luzon, kabilang na po riyan ang Cagayan Valley at Ilocos Norte. Dahil dito, agad na nagsagawa ng lingap sa mamamayan ng Iglesia Ni Cristo para tulungan ang mga kababayan nating Cagayano at mga Ilocano. Panoorin po natin ang report na ito.
Matapos ang pananalasa ng bagyong Nando sa Cagayan Valley at Ilocos Region, agaran ang paglingap ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating Cagayano at Ilocano. Mula pa noong Sabado, nagsimula na ang pamamahagi ng mga care packages at tulong para sa mga naapektuhan ng flash flood at malalakas na hanging dala ng bagyo. Sa lalawigan ng Cagayan, kabilang sa tumanggap ng lingap ang mga nasalanta sa Tuguegarao City at mga karatig bayan.
Dito po sa aming distrito, lalo na po yung mabababang lugar, alam natin kahit na hindi masyadong maulan dito, pero dahil ito po ay catch basin, ang mga tubig na nanggagaling sa Isabela ay bumababa po dito sa aming lugar. Kaya bagaman hindi ganong kalakas ang ulan, pero makikita po ninyo na tumataas ang tubig na nakaaapekto sa kabuhayan, sa mga pananim, maging sa mga tirahan po dito po sa ating distrito. Kaya po ang ganitong pagtulong ng pamamahala ay napakalaking tulong sa kanila sapagkat nararamdaman nila na lagi silang nasa alaala ng ating tagapamahalang pangkalahatan.
Isa sa mga nakinabang ay si Aling Sita, residente ng Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan. Halos di makapaniwala si Aling Sita nang masira ang kanilang bahay dahil sa malakas na hangin. Ngayon, ang pangunahing iniisip niya ay ang pagpapagawa ng bahay at ang makakain araw-araw.
Kahit papaano mayroon binibigay sa atin po. Salamat, salamat ng napakarami po kay Eduardo Manalo dahil andyan siya na nakaantabay sa atin po. Kahit na papaano ang hirap namin dito, nandyan siya na handang tumutulong sa amin po dito.
Nasalanta rin ang mga pananim ni Mang Delphine sa Claveria, Cagayan. Sa tulong na ipinagkaloob ng Iglesia Ni Cristo, kahit paano'y makatatawid silang mag-anak.
Maitsamba nga agtaeng di pagay mi ket mabagyo awam nat maapit minukuan.
Anyan nga nagkasang ta imbes ko mga apitan min awanin ata anang rudpay ket natumba sapay lang nagnaan no kwa ti danuman.
Ket maragsakan kami ata na malaglagip na kam ti tagapamahala <laughs> ay.
Ta makatulong met dagiti maited na kadakami.
Kahapon, namahagi rin ang Iglesia Ni Cristo ng Lingap sa bayan ng Solsona, Ilocos Norte. Nagpasalamat ang mga tumanggap dahil malaking tulong ang mga care packages sa kanilang pangangailangan habang nagsasagawa pa ng paglilinis at pagpapatuloy ng pagkukumpuni. Nagpapatuloy ang serye ng paglingap sa iba't ibang lugar sa Cagayan at Ilocos na naapektuhan ng kalamidad. Laila Tumanan para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.